Merry Christmas, mga ses! Sabi nga nila, Christmas is sharing. Dahil dyan ay dinala ko ang mga kabataan, ang aming mga tropang mga bagets, at ating ililibre ngayon, ngayong Pasko ng McDo. So kakain tayo ngayon ng McDo. So sobrang dami namin ngayon dito. At dinala ko sila dito ngayon sa bayan ng Naic para pakainin at i-treat ng McDo. Dahil Pasko naman ngayon, dahil sharing and giving, so naisip ko na ilibre at i-treat sila ng McDo. At sobrang tuwa at saya nila talaga dahil nga sama-sama kami ngayon magpo-food trip ng McDo. At eto na nga, bumili pa nga kami ng rice sa labas para mas marami kaming rice na dala-dala at talagang gusto kong busog na busog ang mga batang ito. Dahil itong mga bata na ito ang nakasama natin ng buong taon sa ating pagba-vlog. Meron man tayong kinita, maliit, malaki, or something, pero sila yung lagi nating nakakasama. So karapat dapat lang na i-treat sila at pakainin sila ng masarap ngayong Pasko. Ayan, so sobrang tuwang-tuwa sila at makikita talaga natin yung ngiti nila sa kanilang mga mukha na talaga namang hindi matatawaran at priceless yung kanilang nararamdaman. Maliit man o simple mang bagay ang ginagawa natin, at least na-appreciate nila at natutuwa sila at nagiging grateful sila sa mga bagay na nakakamit at nakukuha nila. Sana ay marami pa tayong blessing na makuha ngayon darating na to 2024 para mas maraming blessing pa tayong mai-share at maibibigay sa mga batang ito dahil sila yung mga lagi nating nakakasama, nakakatuwang kapag may vlog, game na game sila. Kapag may gusto akong ipagawang vlog, hindi sila nagdadalawang isip, hindi sila nag-iisip ng kapalit o kahit ano pa man. Basta masaya sila, nag enjoy sila, game na game sila, go na go sila. Kaya sana kapag marami pa tayong blessing ay mas marami pa tayong mai-share sa mga batang ito dahil sila talaga yung magiging priority natin na i-share at bigyan ng mga blessings sa mga bagay na marireceive natin. So maraming marami ding salamat sa mga lahat ng sumusuporta sa amin at patuloy na tumatangkilik sa aming mga video. So ayan, nakikita niyo naman yung tuwa at talagang excitement ng mga bata na minsan maranasan nilang kumain ng sabay-sabay sa McDo o sa mga any fast food na kainan. Dito pa lang makikita mo talagang tuwang-tuwa na sila at talagang galak na galak sila sa mga ganitong bagay. So, 'di ba? At least kahit papaano, once in a year, once in a blue moon, kapag may blessing ay gagawin nating i-treat ang mga batang to para naman mas matuwa sila at ma-appreciate nila yung mga bagay na ginagawa natin. So, gano'n lang naman ang buhay kapag ka may blessing, kapag may sobra, pwede naman nating i-share at pwede tayong kumain ng masasarap. Pero kung wala, pwede naman tayo magtiis ng bagay kung ano lang yung meron sa atin. Basta mahalaga masaya tayo at wala tayong inaapakang ibang tao. So maraming maraming salamat sa mga batang ito. Sana ay marami pa tayong blessing para mas marami pa tayong ma-share sa kanila. So maraming maraming salamat. Please follow and share. Thank you!